Hello, what up? So, good afternoon sa lahat. Ating mga kabakyard. Ayan. Dito naman tayo. What up sa ating mga kaibigan dyan sa YT. At ako'y nagpapasalamat ulit sa ating mga kaibigan dyan na sumuporta sa akin. Maraming salamat. God bless sa inyong lahat kung saan man kayo naroon. Sana nasa mabuti kayong kalagayan at kasama ang inyong kanya-kanyang pamilya. Dito na naman sa inyong kabakyard. Dito na naman tayo sa kabundukan. Yan ang ating dating gawi. At nagpapasalamat ako sa sumuporta sa akin. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking maliit na channel, please subscribe at share sa aking maliit na channel. Amel Backyard Vlogs. Malapit na tayo sa 5K. Sana dagdagan pa yung mga sumuporta sa akin at I love you sa inyong lahat at maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang ang video ko. Ay mag-iipon pa ako sa aking mga naputol at medyo tanghali na. God bless sa inyong lahat, mga kabakyard, at sana nasa mabuti kayong kalagayan. Shout out sa lahat, sa mga OFW, sa inyong lahat. I love you sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas, nagsisikap sa pamilya. God bless sa inyo kanyang pamilya. Maraming salamat po. Bye-bye.